Magandang araw ka showbiz! Ngayong Hulyo 2025, isang matapang na pahayag ang binitawan ni Jessy Mendiola sa gitna ng retoke issues na pilit ibinabato sa kanya. Sa panayam niya kay Ogie Diaz, mariin niyang sinabi, "Hindi po ako nagparetoke." Hindi ito ang unang beses na hinarap ni Jessy ang ganitong klase ng chismis. Matagal na raw niyang nililinaw ang isyu, ngunit sa social media, tila walang sapat na paliwanag para tuluyang manahimik ang mga haka-haka. Ayon sa kanya, kahit ano pang sabihin mo, kung ano ang tingin ng tao ay tama para sa kanila, yun ang paniniwalaan nila. Hindi rin nakatakas ang mga features niya sa matatalas na mata ng internet, mula sa jawline hanggang cheekbones, lahat ay tila dumaan sa forensic analysis ng mga netizen. Pero sa gitna ng ingay, may mga boses din kumampi sa kanya. "Glow up lang yan! Kung nagpagawa man, edi good for her. At kung retoke, ba't hindi?" Ngayon, tanungin natin ang mas mahalagang bahagi ng usapan. Kung may pinagawa man si Jessy, bakit kailangang ikahiya? Kung may pagbabagong nangyari, hindi ba't karapatan niya bilang babae at bilang individual ang pumili para sa sarili niyang katawan? Sa mundong puno ng opinyon, kailangan ng tapang para tumindig at sabihing, "Ang katawan ko, ako ang may desisyon." Ang tunay na glow-up ay hindi lang panlabas. Ito'y nasa kakayahang panindigan ang sariling desisyon, yakapin ang sarili, at lumakad ng taas noo, kahit batuhin ng duda. Hindi obligasyon ng kahit sinong babae na ipaliwanag ang kanyang mga pinili sa mga taong nanonood lang mula sa gilid. Dahil sa dulo ng lahat, ang katawan ay sarili, hindi pag-aari ng publiko. At syempre, ka-showbiz, ka sa chika natin ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe sa Showbiz Buzz, i-like mo ang video, mag-comment sa baba para sa mga sariling opinion mo, at i-share mo na rin sa tropa at pamilya para mas maraming makichismis with purpose.
Kung nabitin
Dahil dito sa Showbiz Buzz, ang chismis may puso, may saysay at may aral. Hanggang sa susunod na kabog, magandang araw ka-showbiz!